Dito sa Canada, kayang-kaya mong mag-Gucci. Kaya gulatin natin yung mga walang bilib. <laughs> Excited na ako umuwi kasi nga 5 p.m. pa lang pero look at that, sobrang dilim na. Unbox natin kung ano yung mga binili ko. That's my first luxury item. <laughs> Oh, dito tayo mababash. Kasi nga, di ba? First time kong bumili ng mga ganong item. Discounted yon. <laughs>
Feeling ko ang yaman-yaman ko. Kasi may na-receive akong box from USA, New Jersey.
Oh, man.
Yung mata na naman ng mga bashers ko. <laughs> Okay, story time. Kasi, sinabi ko kay ate, work from home kasi si ate na abangan niya tong box na to, huwag siyang umalis sa sala hanggat walang kumakatok from Kering, from Gucci. Kasi, once na hindi to na-deliver, super hassle. <laughs> Ang arte. <laughs> Hindi yun nga, hindi talaga naligo si ate. Hindi siya umalis sa sala. Kaya, thank you so much, sis. Ililibre na lang kita. <laughs> Buksan na natin yung mga kailangan buksan para yung mata ng mga bashers ko sasabihin na naman nilang, yabang mo!
Oh, man.
Grabe naman! <laughs> Na-afford kong mag-Gucci. Naalala nyo, nung pumunta akong Toronto, yung pinsan ko kasi doon nagtatrabaho sa Gucci. So, since one of the relatives may discount, <laughs> kaya ko na-afford mag-Gucci. Pero kung hindi to, pag hindi to discounted, i-check natin sa ano ha. I-check natin sa website mamaya kung magkano yung price nito. Pero eto, kaya ko siya na-afford kasi nga may discount ako nito. Kaya bawal ko itong ibenta. Pwedeng i-gift, pero bawal ibenta. Ang hirap naman. Grabe yung pag <laughs> Hindi, kailangan ko i-hide yung address ko. Kasi for my security, kinembang. Wow, famous ka girl. <laughs> Grabe talaga. So, kailangan dahan-dahan din yung pag-unbox. Baka naman mabash. Lahat na lang, no, binabash. Ano ba yan? Tapos sasabihin na lang, yabang mo, unbox-unbox ka pa dyan. <laughs>
What?
Hindi, mag-vlog ka din, tsaka mag-unbox. Labo ng mata ko, hindi ko makita basher ko. Char. <laughs> Mag-unbox na tayo para matapos na to. Ito na ang simula ng bashing career ko. Ito na, ito na, ito na. Sabay-sabay nating buksan. Then, eto na.
Target locked.
Na, wow. Wow. Tapos yan yung mga item ko. Multi-layer black, shiny black, shiny black. <gasps> Grabe siya. Wow.
Ito na ang Gucci. <laughs> Ang mata na naman ng basher ko, oh. Another Gucci. <laughs> Ay, nako. Ito na talaga yung katapusan ko or ito na ang start ng career ko kasi magkakaroon na ako ng madaming bashers. <laughs> Dahil sa mga item na kung ano-ano na lang. Tsaka ito, this is Alexander McQueen. Yeah. <laughs> Arte. Oh my goodness. Tapos ayan. Ito yung may-ari ng Gucci, Balenciaga, Bottega, Kinembang, kung ano man yon. Alexander McQueen. Ito na!
Mission complete.
Wow! Wow! Kaya pala ang labo ng mata ko. Ay, so cute! Covered kaya ito ng insurance? <laughs> Papalit na ako ng salamin. Para kitang-kita ko yung... Ah! Hi! <laughs> My Gucci! Kailangan ko lang palitan yung lens. Ayan no, Gucci. Yan. Pwede bang ganyan na lang? Pang ano lang, porma-porma lang. Mahal kasi magpa ano eh. <laughs> Mahal magpasukat ng salamin. Ay, may lagayan siya oh. Gucci. Social talaga, no? Oh my gosh. At dahil Gucci yan, wag na natin tanggalin. Eto, pasok na natin to. Hindi ko yan kailangan. Gucci, kailangan ko Gucci. Tapos eto, same lang to. Pero yung ano niya, hindi lang siya gold. Silver naman. Yeah. Tapos yung isa, ito din, favorite ko rin to. Favorite ko to. Oh my gosh! Ay! Ay! <laughs> Oh my gosh! And this is Alexander McQueen. MCQ. Try natin. Ayan siya, shades. Ay, bongga. <laughs> Ang bongga na to. Huwag niyo akong artehan ngayon na. <laughs> Ay, ang ganda. Ang cute. Ang cute. So, back to reality tayo. What I'm trying to say is that kapag andito ka na sa Canada, kaya nang suportahan yung mga bisyo mo sa buhay. <laughs> Naging bisyo. Kasi nga, yung sahod mo naman is enough to buy something. Yung Alam mo yun, yung purchasing power niya ay super lakas talaga na dati-dati sa Pilipinas, kailangan ko pa maghintay ng 13th month pay, ng tax refund para makabili lang ng kung ano-ano na super, super liit lang na mga bagay-bagay. Pero dito, afford na afford mo na talaga yan. Hindi mo na kailangan hintayin yung 13th month pay na which is wala naman talagang <laughs> 13th month pay dito. Hindi mo na yan kailangan once na nandito ka na kasi nga yung sahod mo na kaya nang tustusan yung mga luho mo sa buhay. So, bakit ko naisipang bumili ng Gucci? Kasi nagkaroon ako ng discount because of my cousin. Thank you, Kuya Bai. Kasi kung regular price yon, I will not buy it. Pero afford naman, pag-iipunan. Pero super ano na yon, so, super luho na yon. Kaya i-check natin kung magkano yung price niya sa website.
Alexander McQueen Shades, 12,500 pesos. Sobra na yan, insan. Gucci, almost 16,000 pesos. Eh, mekos-mekos na natin yan. Disclaimer, more than 50% discount yung nakuha ko dito. So, nagpabudol na lang tayo ng very, very light.
Hindi ko alam kung allowed akong i-declare kung magkano yung presyo kasi nga this is discounted at hindi rin ako allowed na ibenta itong mga items na to. Kasi nga exclusive lang to sa mga friends and relatives ng employer ng Gucci at pwede ko namang ipamigay na lang to. <laughs> Grabe naman, ang swerte. Ang swerte pag pinamigay ko pa. Piliin nyo pa rin mag-apply dito sa Canada kasi lahat ng mga bisyo nyo ay pwedeng kayang-kayang suportahan. And this is Leona, your BFF in Canada, and apply na!